IFM Foreign News.
Pumanaw na si Pope Francis sa edad na 88 anyos sa bandang alas 7:35 ng umaga kahapon na ika-21 ng Abril sa Vatican's Casa Marta. Si Pope Francis ang kauna-unahang Latin American na naging pinuno ng simbahang Katoliko Romano. Kilala siya sa kanyang nakakahawang ngiti at walang kapantay na malasakit kung saan tinawag siya ni French President Emmanuel Macron bilang isang tao ng kababaang loob. Isang araw bago ang kanyang pagpanaw, humarap pa siya sa libo-libong mananampalataya sa St. Peter's Square upang bumati ng maligayang Pasko ng pagkabuhay. Katatapos lamang niyang ma-discharge mula sa ospital noong nakaraang buwan matapos ang 5 linggong gamutan para sa isang impeksyon. Sa kanyang pagpanaw, magsisimula na muli ang daang taong tradisyon ng pagpili ng bagong Santo Papa sa pamamagitan ng conclave ng mga kardinal kung saan magtitipon ang mga kardinal mula sa iba't ibang bahagi ng mundo sa Sistine Chapel sa Vatican upang bumoto at maghalal ng susunod na pinuno ng simbahang Katoliko. Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Chico. Idol!
IFM News.